Anong nilalaro ninyo, kamahalan?
Kuya, bakit ka nag-iisa rito? Tara, laro tayo.
Makipaglaro sa akin, alam mo ba?
Kuya, ang ganda ng iyong jade pendant sa baywang. Maaari ko bang ipagpalit sa lotus na hawak ko?
Matagal na tayong di nagkita. Nakalimutan mo na ako.
Hindi ko rin alam kung saan nagmula ang jade pendant na ito, ngunit nasanay na akong isuot ito. Kung gusto mo, ibibigay ko sa'yo. Bukod sa puting jade pendant na may lotus, ano pa ang gusto mo? Dali, sabihin mo sa akin.
Huwag lumapit.
Nahihiya ka na naman, huwag kang matakot. Ngayon lang ako nagkaroon ng kerida kaya wala akong karanasan.